O Randy, kamusta yung pinagagawa natin? Okay na ba?
Okay na, boss. Tapos na din.
O, sige, ikaw nang bahala sa mga bata natin. Tignan ko muna bago ako umalis dito, ah.
Sige, boss.
Randy, alis na muna ako. Ikaw nang bahala dyan. Yung mga materialis na mga kakalanganin nila, ikaw nang bahala rin, ha?
Sige, boss.
Pupunta na ako sa kabilang side, ha?
Sige, boss.
O Randy, nandiyan ka pala. Nasaan nga pala si boss?
Ah, si boss. Umalis si boss. Siya nga pala, may sinasabi si boss. Kung anong kailangan yung gamit, sabihin nyo lang sa akin.
Oh, tama-tama, Randy, dumating ka. Pakikuha na lang sana yung gamit namin sa kabilang site kasi naiwanan namin para magamit dito.
Ah, ganun ba? O sige, kukunin ko. O ikaw, Ryan, ano nga palang kailangan mong gamit?
Tama-tama, Randy. Naiwan ko yung elbow saka yung pandikit para makabit ng tubig dito. Ay, kuha na lang.
Ah, ganun ba? O sige, paano? Alis muna ako. Kukunin ko muna yung mga gamit nyo.
<coughs> Oh, parang may gumagawa pa rito. Anong oras na? Randy! Randy!
Ay, pre, ako si engineer, tumatawag. O, engineer, kayo pala. Wala po dun si Randy. Simula po nung umalis din kayo, umalis din. Inutusan nga po kumuha namin ng gamit sa site. Hindi na nga po nakabalik. Hindi namin natapos yung ginagawa po namin.
Anong oras na? Ba't di pa kayo umuwi? Tara na, bukas na natin tapusin yan.
Sige po, boss. Tara, pre.
Oh, Randy, ba't nandiyan ka?
O boss, andiyan pala kayo.
Ba't nung umalis ako, umalis ka na rin? May pinakukuha pala sa yung materialis yung mga tao natin. Hindi ka na bumalik. Sayang tuloy ang araw, yung pinagagawa ko, hindi tuloy natapos dahil sa'yo.
Anong oras na ba? Alas 5 na pala. Boss, pasensya na po kayo. Pupunta ko na lang po.
Ano alas 5? Alas 6 na! Pinauwi ko na mga tao natin. Saka sinumbong nila, lagi raw ganyan ginagawa mo pag wala ako.
Boss, pasensya na po kayo. Nalibang lang po ako sa cellphone. Saka hindi ko na rin po ulitin. Hindi ko kasi po namalayan yung oras eh.
Anong di mauulit? Talagang hindi na mauulit. Bukas na bukas, umalis ka na rito. Mga gamit mo, dali mo na. Yung susi ng bodega, iwan mo rito. Si Ryan na papalit sa posisyon mo.
Talaga naman si Ryan. Sinumbong pa ako kay boss. Sip-sip talaga siya. Paano na ngayon yan? Ako lang naghahanap buhay sa amin. Paano ng pamilya ko? Magugutom na sila.
O, Pareng Jill, bahala ka muna sa mga lulutuin natin, ha.
O, sige pre, ako nang bahala dito.
Sige, pre, pasok muna ako.
Okay.
Jill, si Ryan!
Engineer, nasa loob po.
O sige, ako nang bahala, kakausapin ko na lang. Ryan? Ryan?
Oh, engineer, kayo pala. Bakit po?
Ryan, bukas na bukas, ikaw na papalit kay Randy sa posisyon niya. Pinaalis ko na siya eh.
Engineer, bakit naman po? Pati ayaw ko po sa posisyon niya. Kawawa naman po yung kasama ko sa trabaho.
Hindi na, napagdesisyon ako na. Kaya bukas, pumunta ka sa warehouse, dumiretso ka na ron. Sige na.
Sige po, engineer.
Ano ba yan? Lahat ng ina-applyan kong engineer, hindi ako matanggap ah. Ano kayang pinagsasabi ng si Ryan?
Saan kaya si Randy? Pinuntahan ko siya doon sa pinagtatrabaho niya dati. Wala na siya doon. Yung pala, tinanggal na pala siya. Kailangan na kailangan ko pa naman siya makausap. Oh, si Randy yun ah. Randy!
Uchong, bakit kayo napa rito?
Galing ako doon sa pinagtatrabaho mo. Wala ka na pala ron. Tinanggal ka na pala ron.
Oo nga, Chong eh. Kaya nga ako naghahanap ng trabaho. Kaso, hindi ako makapasok.
Ako, Randy, pinapunta pa naman ako ng asawa mo rito. Kasi yung anak mo may sakit. Kailangan na kailangan pambili ng gamot.
Ah, ganun po ba, Chong? Sige, pasabi na lang sa asawa ko. Gagawa ako ng paraan.
Sige, Randy. Sana magawa mo ng paraan. Kawawa yung anak mo. Alis na ako, Randy, ah.
Sige po, Chong.
Saan kaya si pare engineer? Ayun pala, mapuntahan niya muna. Pare Jill,
Hoy pre, bakit?
baka pwede mo itong kasamahan kay engineer. Kakausapin ko para mapasok ulit si Randy.
Sige pre, samahan kita. Tama yan. Alam natin may pagkakamali si Randy. Pero kailangan pa rin natin siya mapagbigyan ng isang pagkakataon. Tara, samahan na kita.
Tara, pre. Ako po. Ako po, engineer.
Ah, sino yan?
Si Ryan po.
Ah, teka, sandali lang. Oh, Ryan, Jill, ba't napapunta kayo rito?
Engineer, papakiusap sana si Randy. Makapasok ulit sa atin. Kasi nagpunta po yung tiyuhin niya. May sakit po yung anak niya. Kailangan na kailangan ng pera. Sige na po, engineer. Tanggapin natin siya para matulungan natin. Kaya siya lang po yung naghanap buhay sa kanila eh.
Oh, pasensya ka na, Ryan. Talaga marami na tayong trabaho. Kaya di ko na siya matatanggap ngayon.
Hindi po, engineer. Huwag na lang po yung mag-resign para makabalik siya. Kasi kailangan na kailangan niya po ng trabaho eh.
Ano, Ryan? Pagpapalit mo yung trabaho mo, eh di ba gumawa ka siya ng kalokohan? Buti pa, ganito na lang. Bukas papasukin mo siya para makausap ko. At para mapag-aralan ko bukas kung tama ba ibalik ko pa siya sa trabaho.
Sige po, engineer. Tuloy na po kami. Pre, tara.
Sige, ingat kayo.
Engineer.
Sige, sige, ingat kayo.
Lintik na yan. Siguro, kung ano ng mga sinasabi niya sa mga kontraktor na pinapasukan ko. Kaya hindi ako matanggap. Bagay, wala naman yung mga kasamahan niya doon. Mamaya, papasukin ko na yun. Para makabawi naman ako sa mga ginagawa niya sa akin.
Sa bagay, Sabado ngayon, pag-uwian yung mga kasama nun. Siya lang maiiwan dun, sigurado ako.
Gustin, ikaw ba yan? Jill, ikaw ba yan? Mabuksan nga yung pinto para makakita ko. Oh, Randy, nandito ka.
Nagtatanong ka pa kung bakit ako nandito ngayon. Kaya natanggal ako sa trabaho dahil sa'yo. Kung ano-ano sinasabi mo kay boss. Sip-sip ka rin na yan, oh. Kaya ngayon ang pamilya ko, walang makain dahil sa'yo.
Randy, mali ka sa mga iniisip mo. Wala akong sinasabi kay boss para siraan kita.
Marami ka pa sinasabi.
Uy, Randy, ano yan?
Pre, huwag mo kami pakialaman. Malaki ang atraso sa akin nito eh. Pati pamilya ko nagugutom dahil sa kanya.
Kung bakit nawalan ka ng trabaho. Pre, ang totoo nga niyan, gumagawa pa siya ng paraan para huwag kang tanggalin ni boss. Kaso talagang naging mainit ang ulo ni boss sa'yo dahil may kasalanan kang ginawa.
Oo, Randy. Totoo lahat sinabi ni parin Jill. Totoo nga niyan. Kinausap ko si boss para pabalikin sa trabaho. Kasi nabalitaan ko, nagugutom yung pamilya mo. Sa Randy, kahit kailanman, hindi kita siniraan kay boss para maagaw ko lang posisyon mo. Sana maniwala ka naman sa akin.
Oo, paring Randy, totoo lahat ng sinabi ni paring Ryan. Dahil nung kinausap niya si boss, nandoon kami ni paring Gustin. Kaya sabi sa amin ni boss, pabalikin ka ng araw sa trabaho. Pre, huwag ka na magtanim ng sama ng loob kay paring Ryan. Makipag-ayos ka na sa kanya para bukas makabalik ka na sa trabaho.
Ah, ganun ba pre? Para Ryan, pasensya ka na ha. Kung may nagawa man ako na masama at nag-isip ako na hindi maganda. Para Ryan, sana mapatawad mo pa rin ako.
Wala yung pre. Naiintindihan naman kita. Bukas pumasok ka na para magkasama-sama ulit tayo.
Salamat para Ryan ha.
Wala yan. Tara, kain muna tayo sa loob.